Yo, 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 what's up, mga boss? Bago ta magpatuloy sa atoang topic karon, gwapo kayo, mga boss. Kaya nga naman, basta si Super DM atong paminahon, parte niyang Raffy Tulfo. Actually, si Raffy Tulfo, murag idol kay nako siya sa una bay. Kay daghan kay siya mga tao nga gitabangan, tong mga tao nga moduol sa iya. Labi na og katong nasa gobyerno. Pastilan, Raffy Tulfo. Batikuson kapag ayo. Pero karon, mas madunggan pa nako si Ted Failon. Amot ka kung tinuod ba ni. Paminahon nato. Kini si Super DM. Let's go!
Wala nang intro-intro siya si Raffy Tulfo. Galit sa masama, akala ko totoo. Pero pag nakita niya si Liza, takot din pala to. Hoy, di ba ikaw ang aming pambato? Huwag kang matakot, gamitin mo ang bunganga mo na walang sinasanto. Akala ko ba tagapagtanggol ka ng mga Pilipino? Bakit ngayon hindi ko na alam kung ikaw ay napaano? Tila nananahimik ka, takot ka mabawasan ang supporters mo, no? Alam mo, sir, hindi na mabilang ang kanilang pagkakamali. Bakit hindi ka man lang nagsasalita? Totoo ba na ikaw ay makapili? Sir Raffy, noon boses ka ng mga inaapi. Ngayon bigla ka na lang naging pipe. Huwag mong isipin kung ang makakalaban mo ay higante. Sapat na sa mga tao na malaman nila na ikaw ay tunay na kakampi. Kaysa umasa sila sa mga tulog na parang sa umaga di pa nakahigop ng kape. Kumilos ka na, mahal namin sa Senado. Maghihintay na lang ba tayo ng sweldo? Yung batas binaboy na at tinarantado. Kaya siguro naman you know what to do. Yung mga hindi pulis, bawal magsuot ng uniforme, nasa seksyon yan nakasaad. Kapag simpleng mamamayan ang gumawa niyan, kulong kaagad. Tapos kapag pulis, okay lang na lumabag. Wow, ang galing nyo, wala kayong katulad. Mga sir, hindi ko sinasabi na pagdating sa batas kayo ay magpapiling ninyo. Pero sa dinami-dami ninyo, wala man lang ni isang nagtatanong sa inyo. Tingnan ninyo yung bayan natin ngayon, sobrang mahal na ng mga presyo. Dahil yan sa mataas na tax revenue. Kaya dapat bawasan ang buwis at bawasan ang inyong sweldo. Kasi wala naman kayong mga silbi, yung politika ginagawa nyo na lang negosyo. Wala na ang tunay na pagsiserbisyo.
Wala na nga kayong ginagawa, nag-away-away pa kayo. Yung iba, pinagtutulungan ang budget ng pangalawang pangulo. Hindi ko alam kung mabait o may saltik sa ulo. Kunting budget ni VP, panay kayo reklamo. Pero mabait naman kayo sa inyong amo. Ayaw bigyan ng budget si VP, tapos kapag walang proyekto, sasabihin ninyo, "Ay, walang kwentang tao." Milyon lang ang budget ni VP pero tumutulong sa national security pero sekreto. Kayo, bilyon ang budget nyo, ano ang nagawa nyo? Tapos may mga vlogger pa, kung makapagsalita kay VP, parang mga walang mudo. Sobrang sakit magsalita, para ka talagang tinamaan ng judo. Nanghuhusga kahit hindi sigurado. Kayo mga vlogger kayo, pag ako ang sumampal sa inyo, lahat kayo dismayado. Shiminet, sino ang tunay na pusit? Pagtingin mo sa panlabas, parang napakalinis. Pero tingnan mo ang loob, may tinatagong sos, makasabi ka na lang talaga ng shiminit. Shiminit like shiminit.
Okay, makatawa ka, mga boss, kung maminaw ka, Super DM, grabe. Pero dunay mga leksyon, mga boss. Sa tinuod lang, RAFFY Tulfo, pag mo kag RAFFY Tulfo, salute ta na. Oo, idol nato na sa Senado. Daghag mga tao nga natabangan, mga gobyerno nga mga kabalo na ta. Oo, kung kinsa ang mga gibangga ni Raffy Tulfo. But karon, mga boss, sa tinuod lang, hay nako, Raffy Tulfo, dili na nimo madunggan. Oo. Raffy Tulfo, mas may pa Ted Failon, madunggan pa nimo. Ba? Tinuod siguro si Super DM. Dunay kahadlok, eh basin og makabangga og gigante. Hay nako. Kung wala pa ka naka-follow sa ato page, mga boss, paki-follow BM Solid Vlogs, pabuton sad siguro na to nig 500. Oy, daghang salamat.